Gabi ng Misteryo.
Ang aking pong reaction, o pwede ko pong sabihin kanina, habang ako ay nagme-meditate, tinry ko po mag-astral travel upang makita at makausap kung meron mang mga kaluluwang gumagala na pwede nating maiugnay sa mga nawawalang sabungero. Naroon po ako sa Taal Lake. Ramdam ko po ang kakaibang pakiramdam, ang simoy ng hangin, at ang mga kaluluwang animoy humihingi ng tulong. At ako po ay nagtanong kung sino sila at ano ang kanilang mga ginagawa. Nasaan sila? Tinanong ko po sila isa-isa. Doon ko po nakita sa tubig ang isang bata. Nung tinanong ko po, siya po raw ay nalunod nung kasama niya ang kanyang mga kapatid. Marami pong mga kaluluwang naroroon na nawala ng matagal na panahon. Karamihan po ay mga mangingisda. Meron po na dala ng bagyo. At meron din po naman na hindi sinasadya na nalunod. Hindi po ako nakakita ng mga kaluluwa, pwede ko po sabihin, ng mga kaluluwa ng mga sabungero. Doon ay tinanong ko ang mga espiritu o mga kaluluwa ng matatanda, mga bata. Totoong napakarami nila at patuloy silang humihingi ng tulong. Nawa, sila ay makatagpo ng kaliwanagan. Meron din akong nakitang mga kaluluwa bago dumating ng Taal Lake sa may parang mga bahay. Sila ay totoong tumatawid o pumupunta sa lugar na yon sapagkat yun ay napakatahimik. Nagsasama-sama sila upang pansinin ng mga tao. Humihingi sila ng katarungan o sabihin na natin, dahil yung iba po talaga doon ay kung pinatay man ay hindi po natin maiugnay sa mga sabungero. Sapagkat meron din pong mga masasamang tao na gumagawa ng hindi mabuti.
Mga taong pumapatay ng walang dahilan. Nakakalungkot mang isipin na sana sila ay magbago. Kawawa po ang mga nabibiktima nila kung ito man ay ninanakawan, pinapatay o anumang bagay na ginagawa nila. Patuloy silang humihingi ng tulong at kapayapaan ng kanilang kaluluwa. Ang mga kaluluwa sa lugar ng Taal Lake ay nakalutang sa hangin, sa puno, sa tubig. Nung ako'y naroroon, nakita ko ang mga kamay na umaangat mula sa tubig, na animo'y humihingi ng saklolo. Mga bata, matatanda, at meron ding ilan na mga kaluluwang nakamasid o nakatingin sa dalampasigan na ang tingin ko po sa kanila ay mga matatagal na, matagal na panahon na naroroon ang mga namatay. Tulungan po natin sila. At regarding po sa mga nawawalang sabungero, naglakbay din po ako pero hindi na po sa ganung lugar. Tinanong ko po ang mga spirit guides at sinabi nila, huwag sanang mag-alala ang mga taong namatayan o nawalan ng mga mahal sa buhay sapagkat meron pa po akong nakikitang dalawang tao na pwede natin sabihin buhay at darating ang panahon na sila ay lalabas o magsasabi kung sila ay nasaan. Sila ay lumayo sapagkat ayaw nilang mapahamak ang kanilang mga mahal sa buhay. At regarding po sa mga kaluluwa, wala na po sa Taal Lake. Tinanong ko po sila at sinabi nila ayaw nilang mapahamak ang kanilang mga mahal sa buhay kung kaya ayaw nilang magparamdam. Linilihis ang katotohanan pero wala po roon. Nasa ibang lugar po sila, iba't ibang lugar, pero hindi natin masabi, ayaw nilang sabihin sapagkat ayaw nga po nilang mapahamak ang kanilang mga mahal sa buhay.